tungkol sa pagkawasak ng templo at mga kahirapan at pag-uusig na darating. Mateo 24, talata 1 hanggang 14. Lumabas si Jesus sa templo. Paalis na siya nang lumapit ang mga alagad at itinuro sa kanya ang mga gusalis at ng templo. Ngunit sinabi niya, Nakikita ninyo ang mga gusaling iyan. Tandaan ninyo, Darating ang araw at wala rin ang matitirang bato sa ibabaw ng kapwa-bato. Lahat ay igugugo. Mga kahirapan at pag-uusig na darating. Nasa bundok ng mga uhibo si Jesus. Samantalang siya ay nakaupulong, palihim siyang tinanong ng kanyang mga alagad. Kailan po ba mangyayari ang mga bagay na ito? Ano po ang magiging palatandaan ng inyo? muling pagparito at ng katapusan ng mundo? Sumagot si Jesus, Mag-iingat kayo na huwag kayong mailigang ninuan, sapagkat maraming paririto sa aking pangalan at magsasabing, Ako ang misiyas at marami silang maililigaw. Makaririnig kayo ng alingaw-ngaw ng libanan at ng mga balita tungkol sa digmaan. Huwag kayong mababagabag dapat mangyari ang mga ito. Ngunit hindi pa ito ang wakas, sapagkat makikibaka ang bansa laban sa kapwa-bansa at ang kaharian sa kapwa-kaharian. Magkakagutong at lilindol sa iba't ibang dato. Ang lahat ng ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap. Sa mga panahon yun, kapupuotan kayo ng lahat dahil sa akin at isasagdal upang pahirapan at patayin. Maraming tatalikod sa kanilang pananampalataya at napupuot sa isa't isa. Ipagkakanulo ng isa't isa ang kanyang kapwa. Marami ang magpapanggap na propeta at ililigaw nila ang marami. Ang kasama ay lalaganap ano pat mong lalamig ang pag-ibig ng marami. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang sa wakas ay siyang maliligtas at pangaral sa buong salibutan ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos upang makilala ng lahat ng bansa saka darating ang wakas. Ang salita ng Diyos.